Yan mga paps, tumigil lang ako kasi kumunti ka malaglag yung aking ano, yung cellphone, malapit na pala sa umulwa sa bulsa ng aking belt bag ay tawag dito. <laughs> Hindi pala nakalock yung aking zipper. Ayan. Nalilimutan ko yung minsan eh. At ito mga paps, malapit na tayo sa tabing dagat. At ito mga paps, yung pakana na yan, yan yung daan papunta sa amin dati. At ito, malapit na tayo. Dami na rin palang bahay dito. Madami na rin bahay ano. Dredging. Ayan. Baliti. Dami na palang bangka dito. Ayan mga paps, pakita ko lang sa inyo. Doon na pala. Ayan pala. Ayan. Baliti.
At ayun mga paps, pinakita ko lang sa inyo. Ayun, solid Bones Dolor. Yan mga paps, pinakita ko lang sa inyo ang Balete. Ayun lang mga paps, maraming maraming salamat sa patuloy na suporta ninyo sa aking YouTube channel at sa aking Facebook page, ang itong Paps Jello. Ayan, medyo nabubulol pa tayo. Yan lang mga paps. Ride safe.